Nabubuhay tayo sa daigdig ng mga salita, mula paggising sa umaga patungong pagtulog sa gabi. Malakas o mahina, pagbulong o sa isip lamang, tayo ay nagsasalita. Sa pagsasalita, tayo ay gumagamit ng wika. Sa adbokasiyang ito ay makikita ang kahalagahan ng wika sa mga estudyante ng Samar State University.
Nagsagawa kami ng interview sa mga estudyante ng SSU na kung saan makikita ang kahalagahan ng wika sa kanilang buhay.
Ay mag-interview tayo ng mga estudyante dito sa SSU na kung anong kanilang opinion tungkol sa wika.
Wikang pambansa ng Pilipinas.
Kuya, kuya, pwede ka namin ma-interview?
Ah, sige po.
Magpakilala ko sa
Ako nga pala si Asher Christopher Versoza. Ako ay isang BSc student ng Samar State University.
I am Vincent Joshua Gawaran Cruz, 21 years old, taking up Bachelor of Physical Education.
Para sa iyo, ano nga ba ang
Para akon, an wika, kuan hiya, the way we speak or an aton pakikipagkaistorya ha aton igkasi-tawo. For example, yana, interview ako ninyo. So, para akon, asya iton wika. And para akon liwat, wika is such a malalim na bagay na kaya mong gawin para maipakita mo ang iyong gustong sabihin sa ibang tao.
Para sa akin, ang wika, ito yung lengguwahe na nagbubuklod sa atin. Ito yung sinasabing lingua franca na kung saan ang pinagbuklod ang Pilipino, nagkaintindihan ang Pilipino dahil sa ating wika.
Bakit may wika? Tama ka nga dyan. Parang nabubulabog ako sa tanong na yan. Pero para sa akin, bakit may wika talaga? Sa tingin ko, kaya nagkaroon ng wika ay para sa ating mga tao, hindi na tayo pahirapan sa pakikipagkomunikasyon sa isa't isa. Kasi nalaman ko sa unang panahon, yung gamit nilang pakikipagkomunikasyon sa isa't isa ay sa sayaw at sa pagiging artistic, sa pagpipinta ng mga illustrations or pictures, ganyan.
Ito yung ating lingua franca na kung saan nabuo ito upang magkaintindihan ang mga Pilipino at ito yung, kumbaga, instrumento sa ating komunikasyon, sa ating pang-araw-araw na buhay.
Na kung saan ginagamit ito upang mabigyan ng hustisya ang komunikasyon at pagkakaintindihan ng bawat Pilipino. Kaya may wika dahil ito yung instrumento sa ating pagkakaintindihan ng bawat Pilipino.
Sa'yo, bakit nga ba mahalaga ang ating wika?
Sa tingin ko, ang kahalagahan ng wika ay mapupunta sa isang punto lamang. At ito ay ang kahalagahan ng paglalabas ng iyong mensahe sa ibang tao. Kasi di natin napapagtanto na ang pagpapahayag ng iyong mga ideya sa ibang tao, ganyan siya kahalaga sa buong pagiging tao natin.
Mahalaga ang wika kasi ito yung, sabi ko nga, ito yung nagbubuklod sa atin upang magkaintindihan tayo. Alam natin ang Pilipino ay binubuo ng maraming arkipelago. At dahil dito, meron tayong iba't ibang diyalekto. Merong Waray, Bisaya, Ilocano, Chabacano. At dahil sa ating wika, which is the Filipino, ito yung nagsilbing instrumento para maintindihan natin ang isa't isa. Ito yung nagsilbing instrumento para pag-isahin natin ang ating salita.